Isipin mo ang isang palaka na napakamakapangyarihan, kayang pabagsakin ang maliliit na dinosaur. Parang mula sa isang sci-fi na pelikula, di ba? Pero si Beelzebufo, kilala rin bilang Devil Frog, ay totoong sinaunang mandarayang hayop. Ang higanteng nakabaluti na amphibia na ito ay nabuhay mga 70 milyong taon na ang nakalipas, nagkukubli sa mga anino, naghihintay para sa pag-ambus ng biktima nito. Sa lakas ng kagat na kayang durugin ang mga buto, wala itong katulad sa mga palaka na nakikita natin ngayon. Ngunit paano nakaligtas ang halimaw na palakang ito sa mundong pinamumunuan ng mga dinosaur? At ano ang nagdulot ng pagkalipol nito? Tuklasin natin ang kamanghamanghang kwento ni Beelzebufo. 70 milyong taon na ang nakalilipas. Sa siksik na mga latian ng prehistorikong Madagascar, isang nakakatakot na mandaragit ang nagtatago sa mga anino. Ito ang Beelzebufo, kilala rin bilang Devil Frog, isang nilalang na iba sa anumang palaka na nakikita natin ngayon. Hindi tulad ng maliliit at walang panganib na kamag-anak nito ngayon. Ang Beelzebufo ay higante. Umaabot ng halos 16 na pulgada ang haba at tumitimbang ng humigit kumulang 4.5 libra. Ngunit ang talagang nagpabukod tangi rito ay ang napakalakas na kagat nito na sapat na para durugin ang buto at kahit pabagsakin ang maliliit na dinosaur. Noong sinaunang panahon, ang Madagascar ay tahanan ng ilan sa pinakakakaiba at natatanging mga nilalang sa mundo. Hiwalay sa loob ng milyon-milyong taon, ito ay nagkaroon ng mga nakamamatay na mga ngaso at mga kakaibang species na wala saan man makikita. At si Beelzebufo ay isa sa pinakanakakatakot na mandaragit nito. Ngunit paano nabuhay ang dambuhalang palakang ito sa mundong pinangungunahan ng mga dinosauro? At ano ang nagdulot sa kanyang pagkawala? Tuklasin natin ang misteryo. Ang Beelzebufo, ang Devil Frog, ay hindi karaniwang amphibian. Umaabot ng hanggang 16 na pulgadang haba at tumitimbang ng halos 4.5 libra. Kasing laki ito ng bola sa beach, ginagawa itong pinakamalaking uri ng palaka na natuklasan. Pero ang laki nito ay hindi lamang ang nakakatakot na katangian nito. Ang sinaunang halimaw na ito ay may kagat na sapat na malakas para durugin ang mga buto. Marahil ay kahit na putulin ang mga biyas ng maliliit na dinosaur. Hindi tulad ng mga palaka ngayon, na kadalasang kumakain ng mga insekto. Ang Beelzebufo ay isang ambush predator. Matiyagang naghihintay bago umatake ng may nakamamatay na katumpakan. Ang nakabaluti nitong katawan at malalaking panga ang nagbigay dito ng pangalang Devil Frog, isang tunay na bangungot ng sinaunang mundo. Sa madilim na latian ng sinaunang Madagascar, isang maliit na dinosaur ang gumagala malapit sa baybayin ng tubig. Hindi alintana ang nakatagong panganib sa ilalim ng tubig. Bigla, snap. Sa bilis ng kidlat, umatake si Beelzebufo. Ang malakas na panga nito ay bumibitaw na dinudurog ang buto gamit ang napakalakas na puwersa. Hindi tulad ng mga palaka ngayon na kumakain ng mga insekto, tinatarget ng halimaw na ito ang maliliit na hayop, kahit ang mga batang dinosaur. Gamit ang kanyang pagkukubli at pagtitiis, si Beelzebufo ay isang bihasa sa paghihintay na mandaragit. Nagpupumilit na hindi gumalaw hanggang sa perpektong sandali upang umatake. Isang makapangyarihang pagtalon, isang kagat na nakadudurog ng buto, at wala nang tsansa ang biktima nito. Sa isang mundo ng mga higante, pinatunayan ng palakang ito na hindi lahat ay tungkol sa laki, kundi nasa dalisay na lakas. Sa loob ng milyon-milyong taon, pinamunuan ni Beelzebufo ang mga latian ng Madagascar. Ngunit kahit ang pangil na ito ay hindi nakaligtas sa pagkalipol.
Habang nagbago ang klima, ang mga dating maunlad na basang lupa nito ay nagsimulang matuyo na nagpapahirap sa kaligtasan. Ang kompetisyon mula sa umuusbong ng mga reptilya at mamalya ay nangangahulugan ng mas kakaunting mapagkukunan ng pagkain, habang sinisira ng pabago-bagong tanawin ang perpekto nitong mga lugar ng pangangaso. Unti-unting nagtapos ang paghahari ng Devil Frog. Naglaho sa kasaysayan tulad ng maraming mga sinaunang hayop. Ngunit ang mga fossil nito ay nagkukwento ng isang mandarang hindi tulad ng iba. Isang palaka na napakalakas na ito ay minsang nanghuli ng mga dinosaur. Kahit na extinct na, patuloy na bumabalik sa nakaraan ang Beelzebufo sa pamamagitan ng nakakatakot nitong pamana. Maaari bang mayroon pang mga malalayong kamag-anak si Beelzebufo na nagtatago sa kagubatan? Bagamat walang modernong palaka na katumbas ang malahalimaw nitong laki, naniniwala ang mga siyentipiko na ang pinakamalapit na nabubuhay na kamag-anak nito ay ang mga horned frog ng Timog Amerika, na kilala sa kanilang malalapad na bibig at malalakas na kagat. Gayunpaman, ang mga malalayong latian at makakapal na kagubatan ng Madagascar ay nagtatago pa rin ng mga lihim. Maaring may nakatagong higanteng amphibian na hindi pa natutuklasan doon. Iniisip ng ilang mananaliksik kung may mga fossil ng katulad ng mga species na hindi pa natatagpuan. Habang ang Devil Frog mismo ay matagal nang nawala, nananatili ang kanyang legasya. Nagpapaalala sa atin na ang mga nakakatakot na mandaragit ng kalikasan ay hindi palaging ang pinakamalalaki. Minsan, nasa pinakamapanganib na kagat sila, isang palaka na nangaso ng mga dinosaur. Sino ang maniniwala? Pinatutunayan ng Beelzebufo na ang mga sinaunang mandaragit ay may iba't ibang hugis at laki. Ngunit kung may higanteng palaka na nakakabali ng mga buto na minsang gumala sa mundo, ano pang ibang nakakatakot na nilalang ang hindi pa natutuklasan? Maaari kaya na ang sinaunang mga mandaragit ay nagtatago pa sa kailaliman ng mga hindi pa natutuklasang gubat at latian? Maraming lihim ang nakaraan at paunti-unti pa lang natutuklasan ng siyensya. Ano sa tingin mo? Baka meron pang isa pang Devil Frog na umiiral sa kung saan. Ipaalam sa amin sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kapanapanabik na mga tuklas tungkol sa sinaunang kasaysayan.